Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Juan, Kapitulo labing-anim, versikulo labing-anim hanggang dalawampu. Sa mabuting balitang ito ay inihayag ni Hesukristo ang isang katotohanan na malapit na malapit sa puso ng sangkatauhan. Sinabi ni Hesukristo, kaunting panahon na lamang at hindi na ninyo ako makikita, at pagkaraan ng kaunti pang panahon, ako'y inyong makikitang muli. At kung ating lilimiin at pagninilayan, ito ay patungkol rin sa ating buhay, na ang buhay natin sa daigdig na ito ay kaunting panahon lamang. Hindi ito magtatagal, lahat ay lilipas. Ang panganib sa napakaraming tao ay mabuhay na para bang ang buhay ay dito lamang sa mundo, na parang ito lamang ang tanging buhay na mayroon ang tao. Kaya nga, patuloy na ipinaglalaban ang buhay sa daigdig. Nais gumawa ng makasan- makasanlibutang paraiso. Naghahanap ang tao ng paraan, solusyon, gamot upang mapanatili ang pagkabata, ang lakas upang mapahaba ang buhay. Sa kabila ng pagpupunyagi ng maraming tao, hindi pa rin maikakaila ang katotohanan. Ang buhay natin sa daigdig na ito ay kaunting panahon lamang. At ito ang binigyan diin ng ating Panginoon. Kaunting panahon lamang at hindi na natin siya makikita. Ngunit kaunting panahon din at makikita natin siyang muli.
At kailan natin makikita muli ang Panginoon? Ito ay sa panahon na matatapos ang buhay natin sa daigdig na ito at haharap tayo sa Ama. Naroon ang ating Panginoong Jesus. At naparoon siya sa Ama pagkatapos ng kaunting panahon sa sanlibutang ito upang ipaghanda tayo roon ng mapapanirahan sa pangwalang hanggan. At mahalaga ang sinasabi ng ating Panginoon. Sa kaunting panahon na ito, sa panahon ng paghihiwalay, pagpapaalam, sa oras ng kamatayan, sabi ni Jesus, ang tao ay malulungkot, iiyak at mahahapis. At magagalak ang sanlibutan. Ngunit sinabi ng ating Panginoon, ang kalungkutan ay mapapalitan ng kagalakan. At bakit sinabi ito ng ating Panginoong Hesukristo? Sapagkat ang mga anak ng Diyos, ang mga sumasampalataya kay Jesus, ay hindi kumakapit sa daigdig na ito. Dahil sa pananampalataya, alam natin na lahat ay lilipas at mawawala. Kaya nga ang pinag-uukulan ng panahon ng lakas ng mga anak ng Diyos ay ihanda ang pagpasok sa buhay na walang hanggan sa kakaunting panahon sa sanlibutang ito. At pagtatawanan ng mga makalupa at makamundong tao ang mga sumusunod sa Diyos. Sapagkat para bang sasabihin nila na ang kaunting panahon sa daigdig na ito ay dapat gugulin sa makamundong kaligayahan at kasiyahan. Tayo ay uminom at kumain sapagkat sandali lang ang buhay sa daigdig na ito. Kaunti lang ang panahon. Ngunit para sa mga anak ng Diyos, ang kaunting panahon ay regalo mula sa kalangitan. Ibinibigay ito ng ating Diyos na may kapal upang ating gamitin bilang paghahanda sa pagpasok natin sa buhay na walang hanggan. Totoo, habang naghahanda ang mga Kristiyano, ang mundo ay nagagalak. Pinagtatawanan, inuusig, sapagkat kakaiba ang mga anak ng Diyos. Hindi sinasamantala ang buhay na ito para sa sariling kaligayahan, ngunit ginagamit ang kaunting panahon sa buhay na ito na ibinibigay dahil sa pag-ibig sa Diyos, iniaalay para sa pagtulong at pagmamahal sa kapwa. Ito ang kaunting panahon na puno ng hapis, ngunit mapapalitan ng kagalakan. Sa harap ng malalim at hindi mapapasubali ang katotohanan, atin ngayong pagnilayan at tanggapin na sa daigdig na ito, mayroon tayong kaunting panahon lamang. Ngunit ang panahong ito, kung ibibigay ng Diyos at ayon sa kanyang kalooban, ay mapapalitan ng kagalakan, sapagkat tayo ay papapasukin ng ating Panginoon sa silid na kanyang inihanda sa kalangitan, ang tahanang walang hanggan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.